Kamakailan ay itinigil ang mga klase at mga trabaho sa mga opisina ng gobyerno sa Bataan dahil sa bomb threat ng isang nagpakilala lamang sa pangalang Hapon. Sa Islam, ipinagbabawal ang anumang pamiminsala sa sino man sa kanilang relihiyon, buhay, yaman, karangalan at pag-iisip. Kaya ang lahat ng uri ng pamiminsala sa mga ito, maging pagbabanta sa mga ito, ay itinuturing na krimen at may karampatang parusa dito pa lamang sa mundo. Hindi Muslim ang nagbanta na ito na nagpadala ng kanyang mga pagbabanta kahit sa iba pang mga bansa gamit ang email. Ngunit mainam na mapaalalahanan ng mga Muslim at gayon din ang mga hindi Muslim tungkol dito. Dahil ang pambobomba kahit sa mga inosente ay isa sa mga taktika ng mga terorista at hindi tinatangkilik ng Islam. Dahil sa pangalaga ng Islam sa mga karapatang ito ay mahigpit na ipinagbabawal ang pagpilit sa sino man na yumakap sa Islam, pagpatay, pagnanakaw, paninirang puri, at pagpapakalat ng mga droga, alak o anumang sumisira sa isip ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Sa pangalaga ng Islam sa buhay ay nadaragdag ang isa pang pagbabawal. Ang pagbabanta sa buhay nino man sa anyo ng pagtutok dito ng sandata at sa makabagong panahon ay maaring maisasama na rito ang pagbabanta ng pambobomba bilang sandata. Kahit sa batas ng tao ay pinagbabawal ito at tinatawag itong grave threat at may karampatang parusa. Kaya lalo nang may parusa ito sa batas ni Allah. Ang pagbabanta ay maituturing na terorismo at kahit ang pagbibiro sa pampublikong lugar na may dala kang bomba o anumang tulad nito ay isang krimen din na maituturing. Kung hindi ka tanggap-tanggap sa mga hindi Muslim kahit ang pagbibiro na ikaw ay papatay o mangwawasak ng isang gusali o mamiminsala, ay lalong hindi ito katanggap-tanggap sa mga Muslim. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Huwag manutok ng sandata ang sino man sa inyo sa kanyang kapatid, dahil maaaring itutulak ni Satanas ang kanyang kamay at siya ay mailalagay sa isang hukay sa impyerno." Maaaring ang tinutukoy sa hadith na to na bawal na tutukan ng sandata at pagbantaan ng kapwa Muslim. Ngunit anumang tukoy na ipinagbawal na masamang trato sa Muslim ay hindi nangangahulugan na pinahintulutang gawin ng Muslim sa hindi Muslim. Sa Islam, pinagbabawalan na pinsalain mo kahit ang natutulog na bubulabugin mo ito, o kahit ang hayop na nananahimik at hindi naman namiminsala. Kaya mas lalong ipinagbabawal ang pamiminsala sa mga tao, Muslim man o hindi Muslim.
Ang walang habas na pambobomba ay isang taktika ng mga terorista na ginagamit nila sa kanilang mga kalaban, Muslim man o hindi Muslim, dahil sa kanilang kaduwagan at pagnanasa na magdulot ng kahit anong pinsala na lamang o kahit ng takot sa kanilang mga target. Ang walang habas na pambobomba ay nagdudulot ng takot sa mga tao sa pangkalahatan at sa kalagayan ng mga terorista. Ang kanilang walang habas na pambobomba sa mga sibilyan na hindi Muslim ay sa layunin na lalong magalit ang mga hindi Muslim sa mga Muslim, kahit sa mga hindi terorista, upang ang mga Muslim ay sumapi sa kanilang panig. Marapat na maging mahinahon ang mga Muslim at hindi Muslim tuwing ang merong usapin ng pambobomba na involved dito ang mga Muslim. Dahil ang tunay na kalaban ng mga Muslim at Kristiyano ay hindi ang isa't isa. Ang tunay na kalaban nila ay ang mga terorista.